Noong panahon ni Nostradamus ay kinikilala siya sa kanyang kakayahan na magbigay ng mga hula ukol sa mga hinaharap. Kahit na matagal nang nakaraan ng kanyang panahon, siya'y patuloy na kinikilala dahil sa kanyang mga akda at mga hula na tila nagkakatotoo sa mga nagdaang pangyayari. Siya'y nakilala dahil sa kanyang aklat na The Prophecies na naglalaman ng mga haka-haka tungkol sa mga pangyayari sa kinabukasan, at marami sa mga ito ang nagkatotoo. Isa sa mga halimbawa nito ay ang kanyang pagsasabi ukol sa pagsiklab ng pandemya na ngayon ay alam nating nagaganap. Ang iba pa sa kanyang mga hula ay ang Great Fire of London, ang pagsalakay sa Hiroshima at Nagasaki, at si Adolf Hitler na naging sanhi ng World War Two. Kaya't ating alamin ang iba pang hula sa ngayon na tila nagkakatotoo. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. six. Giyera ng dalawang bansa. Ayon sa propesiya ni Nostradamus, mayroong malaking digmaan na magaganap at maaring mas lumaki pa ito, sanhi ng hidwaan ng dalawang bansa. Ang digmaang ito ay maaring tumagal ng pitong buwan at magdulot ng malaking pinsala sa mga buhay. Nakikita natin ang mga pangyayari sa kasalukuyang panahon tulad ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas ay nagpapakita ng pagkakatugma sa mga hulang ito. Ito'y nagdudulot ng malawakang pag-alis ng mga tao mula sa kanilang bansa upang maiwasan ang mga pag-atake. Ang mga propesiya ni Nostradamus ay tila nakikita na natin na nagaganap sa ating panahon. five. Kabiguan na makapunta sa planetang Mars. Sa hula ni Nostradamus, itinatansya na magkakaroon ng pagtigil sa pangarap ng pagpunta sa Mars sa mga darating na taon. Ito ay kaiba sa mga anunsiyo ni Elon Musk ng Tesla na plano niyang magpadala ng mga astronaut sa Mars sa taong twenty twenty-nine. Gayunpaman, ang hula ni Nostradamus ay nagpapahiwatig na may mga pagsubok na naghihintay sa hinaharap na maaring magdulot ng pagkabigo sa kanilang mga plano. Hindi nito tiniyak ang dahilan, ngunit itinatansya ng mga ambisyong ito ay maaaring mawalan ng bisa. Kaya't ang mga umaasa na mapuntahan ang Mars ay maaaring makaranas ng pagkadismaya. four. Financial crisis. Isa pa sa kanyang hula ay ang potensyal na pagbagsak ng ekonomiya na apektado ang maraming mga bansa na maaaring magresulta sa pagtaas ng mga presyo ng mga kalakal at masamang sitwasyon para sa mga mamamayan. Inaasahan ang posibilidad ng isang pandaigdigang krisis sa ekonomiya na magdudulot ng malawakang epekto sa buhay ng mga tao. Ang economic disaster o trahedya patungkol sa ekonomiya ay unti-unti nang nararanasan ng ibang mga bansa, maging sa Pilipinas, gaya ng hindi mapigilang pagtaas ng mga bilihin na nagpapahirap sa ating mga kababayan. Bagamat ang mga hula ay dapat tingnan ng may kritikal na pag-iisip, ito'y magiging mahalaga na maging maingat at magplano sa mga potensyal na pagbabago sa ekonomiya. three. Climate change.
Ang susunod sa ating listahan ng mga hula ni Nostradamus ay may kinalaman sa mas malaking krisis sa klima. Ayon sa kanya, patuloy na tataas ang temperatura sa buong mundo, kasama ng prediction ng malalaking pagtaas ng alon sa karagatan. Walang particular na mga bansang binanggit para sa mga malalaking alon na ito, at hindi natin masisiguro kung magaganap ang mga ito. Gayunpaman, ito ay dapat magsilbing babala na ang ating kalagayan sa klima ay nagiging mas masama at mahalaga na tayo kumilos upang maiwasan ang mas malalang pagbabawas nito upang marehabilitate ang ating ozone layer na nagbibigay proteksyon sa atin laban sa araw at tumutulong magpababa ng temperatura ng mundo. two. Isang malaking bansa ang guguho. Hindi naman ibig sabihin nito na literal na guguho ang lupa sapagkat ibig lang nitong sabihin ay mayroong isang malaking bansa ang babagsak dahil magkakaroon ng malawakang kaguluhan sa buong mundo. Bilang nakasulat ng mga propesiya ni Nostradamus, inaasahan na sa susunod na mga taon, may isang malaking bansa na magiging labis na magkakaroon ng malalang problema. Posibleng magkaroon ng hidwaan at giyera dahil sa mga alitan ng mga teritoryo sa lupa at karagatan. one. New World's Order. Nasa mga prediction ni Nostradamus ang pagbanggit tungkol sa pagkakaroon ng isang bagong pagkakabuklod-buklod ng dalawang malaking kapangyarihan. Ang pagkakabuklod na ito ay maaaring magkaroon ng mga pangunahing leader, isa na malakas at isang mahina na maaaring lalaki o babae. Gayunpaman, sa kanyang mga prediction ay sinasabi rin ni Nostradamus ng magandang epekto ng bagong alyansa ay hindi magtatagal. Ito ay nagpapahiwatig na maaaring magkaroon ng mga problema o pagkakatalo sa loob ng alyansang ito na maaaring humantong sa pagkabasag nito sa hinaharap.